For today's video tayo ay magre-react sa isang ano, sa isang video na to. Nakita ko to sa Facebook na may pamagat na anak sinasaktan ang nanay. Ayan po. So nakikita natin yung isang matanda na nakaupo dyan at yung kanyang anak ay nasa loob. Ayan, nag-aayos yata, hindi ko alam kung ano. Ayan, tingnan niyo naman po yung ano gagawin niya sa kanyang ina. Ayan. Oh my God. Kung ano ba naman, kung, kung matino yung isip, di naman gaganyan. Kaya siguro may sakit yan. Oo talaga. Kahit sino namang anak hindi gagawin yan kung matino yung pag-iisip mo, di ba? Ayan, para sa man, para naman sa mga taong nandyan, sana tinulungan si nanay. Sana sinuway, nilayo na yan. Tingnan niyo naman, oh God, aray ko. Ay nako, binugbog pa hanggang sa loob. Ayan, kuya, sana tinulungan mo yung si nanay dyan. Nanood lang eh, pati itong nagbibideo na to. Sana pinuntahan nyo na. Ayan. Sa panahon yan, sa panahon ngayon, ewan ko kung ano, kung pumapasok sa mga kabataang nagagawa sa mga magulang yan kasi ang hirap. Ang hirap isipin na kayang gawin ng isang anak sa kanyang magulang yung mga bagay na ganyan kasi alam niyo naman, magulang yan eh, di ba? Kahit sabi nga sa Biblia, kahit anong, kahit anong, kahit anong ugali ng magulang mo, magulang mo yan. Niluwal ka pa lang yan sa mundo, ano mo na eh, parang may ano ka na sa kanya, may ano ba yan? Parang may utang na loob ka na sa kanya. Magtanong ng utang na loob, kahit anong ugali ng magulang mo, <laughs> wala kang karapatang saktan yan o ano pa man. Magulang mo yan. Hindi man yan naging mabuti o naging mabuti, naging mabuti sa'yo magulang mo yan. Kaya walang karapatan ng sino man na bastusin o saktan ng kanilang magulang sa yan, physical pa yan eh. Inulit ko na yung video na yan at pina ganyan ko para, para naman ano, kasi mabilis lang yung video na yan. Para naman sa mga taong nakakita ng mga ganitong pangyayari. Kung hindi nyo kayang lumapit, ano na lang, tumawag kayo ng sa kapitan ba o mga tanod. Kasi kawawa yung ano, mata-, matanda na pati. Sana lahat, sana lahat ng tao maging ano, maging, maging makatao. Dahil ano, kung hindi man mabayaran yung kabutihan mo dito, sigurado akong sa langit mababayaran yan. Mas mabuti ngang ano eh, kung tutusin, mas mabuting, mas, mas okay yung hindi ka dito ano, yung kabutihan mo hindi na, hindi na bayaran dito, hindi, bagang hindi na ano, naibalik yung kabutihan mo sa langit. Ayan, doble-doble yan. Baba, pag ang Diyos ang bumalik sa'yo, doble-doble yan. Kaya, Para sa lahat ng mga naka, nakakaano, nakakakita ng mga sinasaktan, biro naman tayo. Maging matulungin naman tayo. Hindi natin kaya na, dahil natatakot. So tumawag tayo ng kung sino man. Para sa mga anak naman na kayang saktan ng magulang nila, sana magpa-check up na kayo. Hindi yan natural. Hindi, hindi natural yan. Kailangan nyo magpa-check up dahil alam kong sakit na yan. <clears throat> Ayan po. Patapos na yung video. Saka yung mga manok dito sa amin ay <laughs> nagtitilak-tilak-tilak na. Kaya yan na po. Salamat.